Atensyon sa mga naong og hipon, kuhaan gini siya. Og kanibang bungot ba? Sa in English aning bungot, ah, binisay ang binisayon ko na lang gini kay Bisaya man gyud ning ako ang naong gyud. Naapay ilong nako nga og sa palwa pas lubi nakaob. Goy, kalisod na matan-awon. Kung ihangyo kaninyo, basta mo tan-aw mo sa ako ang video, sa ako ang picture, ayaw na lang gyud ninyo tutuki kay malibat gyud mo. Apil og karaw oh.
Hi guys.
Atensyon sa mga hipon, atensyon sa mga hipon. Kung magluto mo, kuhaan gyud ani o kani bitaw ba bulbol ba unsay ani. O sa tao pa ni siya bangas, o ni bangas sa amoa kung sa tao pa ni. Pero kay hipon man eh, sa may ngan kaani niya, sungad, sungay.
Oh, nya. Kuhaan po sa tinae.
Unya kuhaan po sa tinai mga kaibigan o dara o. O niya tinai pero lain ang tinai ni ini kay adiya man dire sa buko-buko ang tinai ani o na o tinai o.
Bitaw mao ka nag-ito
Oh, mao na siya o tinai. O ang tinai ani niya sa buko-buko. Ah, kining akong igsuon nga akong maguwang karon pa ni kahibaw
Oh, kana sa ihas na
Ngani diay ni.
nga ang tinai sa hipon anaa sa buko-buko.
Oh, maputol raman gid siya ma.
Kay wa man gini siya gud maka hibaw gud kay kini laging dili man kuha-kuhaan lang sa kining hitabua.
Yan. Oh, dara.
Mao ni na busok gyud kaayo ni kay kini laging daghan lagi kay tag-atimanon, mag-ihaw pa ta sa manok, mag magsugba pa ta sa isda.
Among kanuno niya dahil manok. Manok Bisaya.
Unya ang ako pa nga mga buhat-buhat diri sa kanding adto pa ko. Unya sus ang akong sinugba naghiwa pa ko unsa na na diha o nag-ukab na nang ako ang maguwang o sa nag nag, nag
Mana. Bli na mi sa among pasayan. Pasayan na pod mga kaibigan. Oh, kani mga kaibigan, ako aning igsuon. Ito bang igsuon ako nga way laing pinakagwapas sa tibuok kalibutan ba? Nya ikaduha lang ko, tanawa akong ilong oh, di ba murag yun nagpalwa sa lubi nga nakaob. Purya buyag lang ha.
Bahala na.
Ah.
Napunta. Ah, yan. Kaon. Kining, kining kauna namo.
Hmm, ang sarap po.
Ah, unsa ni oy, giinitan day ko ani oy kay bag-o gini ka mo.
Mao.
Bag-o yung luto ba nya ni apoy nanaygon o nga ambot sa kaning nganong nanaygon ni siya nga di man unta ron Pasko. Nahibong man gyud ko niini gyud nga di man unta ron Pasko unya nanaygon naman ni siya. Ah, para lang siguro ni siya nga dili mauwaw ba nga mangayo ba og singko ba. Nya naapod ang ako apong pag-umangkon o nagvideo nagvideo pud sa iya o kay hilig sa nagvideo-video ning ako ang pag-umangkon nya akong mga igsuon nga mga senior o nya ganahan pud kayo sila nga naminaw sa nanaygon pod nga senior na pod siguro ning nanaygon kay tan-aw nako talikod lang daan mura naman ginig senior na. Nya gihatagan sa ako ang maguwang pod nya gipakpak dayon. Na ang Ang adlaw hapit na gyud masalop. Nya nagdangadangan ang mga batan-on diri sa baybay o kay nindot man kaayo gyud og singan aning balas gud diring dapita god niya man ni ron sa niya ni sa San Remigio, Cebu. Northern part sa Cebu ba. Mao man ni diring amo adapit. O nya birthday ron ako og inyo akong i greet og happy birthday.
Wa na ay.
Aw, salamat pud kaayo.